Tara at pag-usapan natin ang nilabas na behind the scene nila KimPau at Kimi. Sobrang sweet na may tagamasahe si Kim ng kamay at si Pau naman ay may tagamasahe ng likod. Kaya naman si Xian ay nagseselos na ng sobra.
Welcome to Crom Cee Story.
Ang mga pangyayaring ito ay nitong nakaraan lang sa kanilang movie na My Love Will Make You Disappear. Nang makita mo kapag walang nakikita silang camera ay ganyan sila kasweet. Sarap sa feeling pag pagod na ka na tapos may nagmamasahe pa ng kamay mo. Mapapangiti ka na lang sa KimPau kapag ganito ang kanilang pagmamassage. Kaya naman si Xian ay di makapaniwala sa level ng relationship ni Kim at kay Pau. Napa-comment nga ang fans. Sabi ni Georgia Canete, yes, yes sir Pau, sweet talaga ni Pau sa show. Nag-adjust siya. Laki ng changes siya ngayon noon. Iba na talaga si Pau. Sabi naman ni Erlinda de Guzman, I can assure you having a Taurus as boyfriend. You can ask for more loyal boyfriend. That's a very important for Taurus people. Stubborn but will, will listen to a reason. God bless you both. Sabi naman Susan Asenas, yes, so we can say that they are not only couple fiancé, but Paulo and Kim in their present situation, they are husband and wife now. Through their action and boss is not only for the married people. Sabi naman ni Arvic Salvador, obvious na obvious na sila dahil paano maliligawan ng iba si Kim kung lagi magkasama sila ni Paulo. Tumbler lang ang ebidensya, sapat na. Kung kailan man sila umamin ay maghihintay ang mga fans ng KimPau. Basta wag lang magpapakita ang ex niya na si Xian dahil magkakagulo at ipagtatanggol ni Pau si Kim. Yan lang ang chika, at mag-like, share, and subscribe. Thank you.